Bisita ni Presidente ay talagang isang malaking event para sa amin dito. Makita niya ang ating hospital, ang kalagayan nito ngayon, at yung mga tao para maramdaman nila at makita nila na talagang si Presidente ay gusto niyang makita yung paglago ng itong ating institusyon na to na nag-aalaga hindi lang sa veterano, no? Pero 90% kasi ng ating mga kliyente ngayon dito ay AFP retirees, yung ating mga nag-retire na mga kasundaluhan. So that will really give the whole hospital at saka yung ating mga kawani dito, ating mga health workers, ng ganansya. Talaga nakita nila na ang presidente mismo ang talagang sumilip dito, nangamusta at tinignan ang kalagayan ng ating ospital.